Ay, matutulog na nga ako. Maaga pa ako gising bukas. Tutulog na nga ako.
Ten hours later.
Ano ba yan? Anong oras na ba? Ha? Hala, anong oras na? Bakit di niyo ako ginising? Lo, anong nangyari dito? May pasok ako ngayon, may pasok ako. Anong gagawin ko? Wala talagang pasok ngayon, te. Sabado talaga. Ay, wala ba? Oo nga pala, no. Bakit hindi mo agad kasi sinabi sa akin? Lo, ako pa yung naano mo, malay ko ba? Maano ulam? Itlog. Lo, itlog na naman. Baka maging manok na ako niyan, ma. May sinasabi ka? Ay, wala po, ma. Sige, ma. Kakain na ako. Mamaya ka na kumain. Tawagin mo muna si Choi. Ano ba yan? Hoy, Choi, halika na daw. Sabi ni mama, kakain na daw. Ano muna ulam? Itlog. Ay, itlog? Tara, bilisan mo na dyan. Sige na nga. Psst, tapos na ako kumain. Hintayin na lang kita ako na maghuhugas. Nom, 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 nom. Sige. Psst, tara na tayo T V. Sige. Isa-isahan lang tayo ah. Sige, bato ba topic muna kung sino mauuna. Sige bo. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh, ikaw na mauna. Yay! Ha, ang galing. Ha, ha, ha. Ha, ay, tapos na. Hmm. Oh, tapos na ako naman. Ha, ha, ha. Hmm. Lo, ano yung pangit naman ang pinapanood mo, pangit. Ayun kasi, oh, yun oh, dun oh, dun oh. Pangit. Lo, tapos na agad. Ang bilis naman. Yun, tapos na, akin na. Ano kaya pwedeng panoorin? Mm, Tom and Jerry na lang.
<laughs> Oh, diba? Ayaw mo kasi din eh.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.